Sandali na makuha loob ang ako babaero, yan ang hindi totoo, hindi totoo. Dapat mo na malaman.
Talaga, angas. Puntahan nyo na, bisitahin nyo yung ano nila, page nila, maangas, sobra.
Ayun. Pagdating naman sa base, sir, pag nakasarado.
Okay naman, mas malupit din. Walang ano, walang, walang tapon. Solid.
Ayun, satisfied customer mga boss, sir. Salamat.
Isang magandang umaga na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayon nga mga boss, meron nag-walk-in sa atin na Honda Click galing Pasay pa. Napakalayo pa nga ni boss pero dumayo pa dito sa mismong shop natin. So loaded setup nga ang inabil dito ni boss mga boss. Ito yung five speaker setup natin mga boss. So pagdating pa lang nga dito ni boss mga paps, binaklas na natin yung compartment at nilagyan ng speaker. So pagkatapos nga ng pag-wiring mga boss, balik na tayo dito sa mismong motor ni sir, yung mismong compartment niya na may setup na ng mga speaker natin. Isang angkas rider pala si boss. Ah, gusto niya magpa-setup para hindi siya maboring sa biyahe mga boss. Lalo na pag gabi yung biyahe niya mga boss, naboboring po talaga siya kaya nagpalagay siya ng setup. Malaking tulong naman talaga yung sounds natin mga boss, lalo na pag gabi at mahaba yung biyahe mo. Nakakatanggal bagot nga anantok sa biyahe, lalo na pag mahaba yung biyahe mga boss. So balik na nga tayo dito sa setup mga boss, tapos na nga yung setup. Sound check na nga natin to habang nakasarado yung upuan at nakatakbo ang motor mga paps.
Oh, oh. Mm, dapat mo na malaman na wala lang ang mga sinasabi. Nakakalabi, kababaero, ang alam ko sa kwento.
Gago, sorry ah.
Ang ako babaero, yan ang hindi totoo, hindi totoo. Dapat mo na malaman.
So, solid setup yung nabil ni sir. Ah, yung loaded setup natin na six three set. So pakita ko lang mga paps.
Solid.
Ayun. So ito si sir. Sir, ang pangalan niyo sir?
Solid, solid. Ah, J R, J R, solid.
Ayan, so solid siya kay Boss J R.
Ayos.
Ah, marami kasi nagsasabi sir na tunog lata daw sa video. So ito sa personal si boss, sabihin, ah, ano natin kung ano masabi niya.
Solid, solid talaga. Angas. Puntahan nyo na, bisitahin nyo yung ano nila, page nila. Maangas, sobra.
Ayun. Pagdating naman sa base sir, pag nakasarado.
Okay naman, mas malupit din. Walang ano, walang, walang tapon. Solid.
Ayun, satisfied customer mga boss sir. Salamat.
Thank you.
Thank you, sir.
Ayun, salamat paps.
Prob.